Abay, lumalabas na nga ang angas neto ni Victor Wembanyama dito sa N B A at ginawang bata nga itong si Trae Young. Pero bago yan mga idol ay huwag nga nating palampasin dahil hindi natin dapat palampasin ang grabe performance neto ni Kyrie Irving pati na rin ni Tim Hardaway Junior laban nga sa New Orleans Pelicans. Well, sa matinding tapatan ng dalawang team mga idol na nauwi nga sa clutch basket versus clutch basket ay nagwagi ang team ng Dallas Mavericks one twenty-five one twenty kahit wala nga si Luka Doncic, nang dahil ba naman ay itong si Kyrie Irving ay may matinding forty-two point seven rebounds, seven assists, pero hindi lamang siya may forty point game. Dahil itong si Tim Hardaway Junior decided to be Stephen Curry this game, nagtala ng forty-one points and nine three-pointers. And super efficient siya mga idol, nine out of fifteen, sixty percent sa kanyang mga three-pointers. At talaga namang binuhat ni Tim Hardaway Junior pati na rin ni Kyrie Irving ang Dallas Mavericks sa huling quarter natin at especially sa ating last minutes para nga makaget away sila ng win kahit wala ang kanilang superstar na si Luka. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong Rookie of the Year candidate na si Victor Wembanyama nang dahil habang tumatagal nga siya dito sa N B A, abay lumalabas at lumalabas nga ang kanyang angas at sa laban nga nila against sa Atlanta Hawks ay talaga namang on full display ito. At kung ating nga titingnan ang kanyang statistics, twenty-six points, thirteen rebounds, two assists, five blocks at dalawang steal, at masasabi natin wow, solid performance, maganda. Pero ang nakagulat dyan mga idol, he did all of that in twenty-seven minutes of playing time. Napakadami niyang ginawa mga idol sa napakaliit na minuto niyang paglalaro sa court. Kinapos sila mga idol pero hindi naman niya naghadlang kay Victor Wembanyama to put on a show this game. At sa isang possession ngang ito sa pag-umpisa ng laban, abay steal and a block agad ang nakuha ni Wemby. At pagdating naman dito mga idol, sinubukan nga ni Clint Capela ang tikas ng rookie at sinagot niya nga ito sa pamamagitan ng pagsupalpal ng kanyang dunk attempt. Next play naman natin, this should have been an easy dunk mga idol kay Onyeka. Pero sabi ni Wemby, I'm here, napakahaba mga idol, supalpal yan. At pagdating naman dito ay grabe, this is not fair behind the back from a seven-footer. And then sinalpakan ng mga idol parang wala lang. At talagang hype nga si Victor Wembanyama matapos ng ginawa niyang highlight na yan. At dito naman mga idol ay pagpapatunay lang na Wemby is just too long for everybody in the N B A. Sinabayan na pero walang nangyari, nakasalpak pa. At pagdating naman dito ay parang ginawang bata si Trae Young, parang unting talon, parang tumingkayad nilang yata itong si Wemby for a block. At para nga sa huling play, abay this is a great defensive stop na sana para nga sa team ng Atlanta Hawks. At usually yan ay steal na, pero dahil napakahaba ni Wemby, naging easy dunk patuloy yan. At yan nga mga idol ang madaming maangas na highlight na ginawa ni Wemby mga idol kahit limitado ang kanyang minuto.